So guys, share lang natin to. Pag sa mga ganitong universal remote charger is, kasi may manual yan, nandito naman, tapos nandito sa likodan. So yung gagawin natin, so nakuha na natin lahat ng code ng T V niya. So ang T V natin is Samsung. So dito tayo maghahanap. So ito kasing remote control na to is universal na all three in one. Pwede siya D V D, ayan, V C D at saka T V. So gagamitin natin is T V. So pag ganyan na lahat na nahanap nyo or na-type nyo dito na code is wala pa rin, may solusyon dyan. So gagamitin lang natin is, ayan, so gagawin lang natin is ito, set natin. Set natin sa T V. Si ilaw yan. Ayan. Then, pindutin lang natin tong volume. Volume plus sign. So, pag may lumabas, lumabas na ano dyan, lumabas na display is pindutin ulit natin yung settings para may try. So, ayan. So, pindutin lang. Ayun, no? So, pag ganon, lumabas na, pindutin natin settings, patignan natin. Ayun. So, yun na. So, ganun lang kadali yung pag-set. Kung wala dito, nakalagay, ayan na. So, gumagana na siya. Kung naubos nyo na, so halos na try na natin lahat ng T V na code. So, yung Samsung lang dapat ang compatible dito sa mga code. So, try natin. So, ganun lang yung technique. Pag ayaw, wala dito, hindi na maano yung code, yung ma-detect yung code. So, ganun lang yung gawin nyo. Set nyo sa settings, tapos T V. So, hindi naman yan maano kung maulit-ulitin nyo. So, ito ay demo lang for educational purposes only. Na ganon. Kahit paulit-ulitin nyo hanggang sa lumabas yung display ng volume. So, ganyan. Ayan. So, pag lumabas na is, i-click nyo na ulit yung settings, yung set. Ayan nyo. Para ma-try natin. Ayan. So, tignan natin. Ayan. So, sa, sa channel, so meron na siya. So, wala lang antena to. So, ginagamit natin to sa sa video, okay. Itong T V na to, Samsung is. Then, ayan.
Ginagamit natin to. Ayan. So, for ano lang. So, E B lang yung gagamitin natin dito para magamit tayo sa video player natin. Ayan. So, sana may natutunan kayo sa araw na to, mga video natin ina-upload. At kung nagustuhan mo to, ang video na to, paki-like and share mo. At kung na-inspire ka, pwede mo ding ibahagi sa iba para matuto din sila. So, kung nahirapan kayong na iset nyo na lahat ng code dito sa T V, sa manual niya is wala pa rin. So, ganun yung gawin nyo. Click na, click nyo yung set, tapos, ayan hanggang sumil. Tapos, yung volume, up yung plus sign. So, i-click-click nyo lang yan. Pag lumabas yung display na volume, is i-click nyo na tong set. Tapos, ayan na. Ganyan na yung mangyayari. So, ayan. So, ito yung yung universal remote niya, Chung Chung Hap, Chung Hap ba to? Ayan, Chung Hap, Chung Hop. Kayo na lang bahala magbasa. Ayan. So, three in one siya. Pwede siya sa D V D, player, at saka V C D, T V. Ayan. So, nandiyan naman yung setup. Hindi naman kayo malilito. So, gawin nyo na lang yung ginawa ko para madali lang i-set.